Super lakas ang ulan. Ayan. Mga kadilbo. Ayan. Thursday, uh, September nine or ten. <laughs> Basta uh, Thursday. So nang hapon four thirty na yata. Napakalakas ng ulan kanina pa. At habang tayo nandito sa garahe, sinabayan natin ang paglinis ng garahe. Pero hindi ako naligo na <laughs> para sabayan ang malakas na ulan. So nandito po tayo at ang kalsada nga ay bahang-baha. Ayun, bumabaha ang kalsada. Hindi tayo pwedeng mag, uh, lumabas. Ayan oh. Grabe, panay ang ulan dito sa Baguio City pa rin ito. Dito sa Barangay San Luis. Ayan, at ang aking mga alaga na aso ay talagang giniginaw. <laughs> Ayan. Yun yung beagle. Come, come. Yumi. Ah! <laughs> Ayun no. Giniginaw sila, giniginaw sila at ang lakas ng ulan. Kanina nga naglinis tayo saglit. Nag uh, brush ng uh, uh, sahig. Hmm, at medyo nakaminos tayo ng tubig dahil tubig ulan ang ginamit natin. Ayun yung mayroon pa doong tubig ulan sa may timba. Sayang, nakapaligo na ako kaninang alas diyes ng umaga eh. <laughs> Ayan oh. Thank you, thank you, thank you. Tayo. <laughs> At umulan ng malakas. Pero sana matapos na itong ulan, ano, kasi ang bahay ko eh medyo may ano sa ang dingding sa labas. <laughs> Hindi pa natin waterproofing or hindi pa nalalagyan ng uh, uh, paneling like uh, yung ano ba ito? Yung color roof na long span. Lalagyan ko yung dingding doon sa dalawang side, sa gilid at sa, sa back.
You know, video-video lang ang ulan, ang ulan dito sa Baguio. Oops, umiingay yung mga alaga ko. Ah, bakit? Ha? Why? Giniginaw? So, kailangan i-open natin yung isang kulungan na mas maano, para dun sila magsiksikan. Pero mamaya na, nababasa nga siguro sila. Ay, oo. Ano natin itong ano nila, isang kulungan para lumipat sila dito. Hmm. Dito sa isang kulungan na pwedeng magsiksikan sila. Hmm. Hmm. Tuloy-tuloy pa rin ang ulan. Ayun o, baha, baha yung kalsada na. Bumabaha. Gumagrabe ang baha. Hindi natin mabidyohan eh. Ayan o, yung agos ang tubig. Yan yung kalsada dito sa harap namin. Ayan. Hmm. Close na natin. Yak! Maulan!